Mga guys, lakbay-lakbay na po kami. Mga kadalanan, mga guys. Eh, kailangan na mga kinabuhi, mga guys. Palit niyo isda, mga guys. Tamban na yung makiyanan, mga guys, tamban. Prito sa pakilaw, mga guys.
Sugbak ilaw?
Prito.
Ay, prito lang. Prito lang sa. Wala man tay uling.
Ah, may uling dito, bro. Mapuso.
Ay. Naa na pod mi diri, mga guys, naglakbay-lakbay na pod mi diri sa kadalanan. Ang akong bana nga isa ka buok, mga guys, kay wow kaayo. Ha? Tara ang dalan.
Iluwan.
Sayang. Ah, wala kami kay tunaw eh. Tara ang dalan ako, mga guys. Ay, Ano ganyan?
Ikas kamot ko.
Ay, dire. <laughs> Ay, gayon. Naglakbay-lakbay mi sa kadalanan, mga guys, na ano maagihan ng mga manggahan na wala pa'y mga. Pero gi-sprayhan na ni, mga guys. Ha, gi-sprayhan na na.
FYI na yun, mga guys, dili din na amuha.
Dili na amo ah, guys. Kauli agi ra mi. <laughs> Lakbay-lakbay na mi sa kadalanan, mga guys. Nakabuliit pa kayo, mga guys. Kay sayo pa sa puntang, mga guys. Pauli kami sa ako ang kwan, mga guys. Kay manggalamig isda nga tamban, tapos among kilawon. Tapos among prituhon, isugso og kuan, toyo og kuan, suka, kalamansi. Ang lami kay mga guys. Ay, masulbad na ni among pamahaw kan, mga guys. Siniguli na mo. Ipaspasan na padagan sa uban, mga guys. Sa dili na yan kaya ang iyang kagutom, mga guys. Nag-imagine na siya kinilaw, mga guys. Pero wala na siya kilaw, mga guys.
Ay, ay. Kailangan sa mga
Kani? Ano ba pagkasa ni? Oh, dili ko. Uy, ba. Ay, uy, bako na mangud ko ng pagas gud ani gud.
Tapos na.
Kagahapon, yung agi ka tulo.
Tuloy mo ta.
Hi, Tay!
Wala ba niya?
Ay, unsa man pagpagasa lang di na. Sa man ko. Unsa man din? <laughs> Wa man jud kay ayo eh. Alang-alang mo diretso tanong. Ko nga niya.
Ah, wala. Ang butog.
Ah, sige na.
Maligya, matagapon niya aganiha.
Oh. Mga guys, mga guys, magpagasa mi, mga guys.
Inom sa ang motor na, yuhaw.
<laughs> Giuhaw ang motor, mga guys. Hi, Nay. Ha? Gikuha sa namo ang sa tindahan kay nahutdan sila didto.
Di ma, bajad.
Dira oh.
Bajad mo.
Kulang pa man ko og 20 oy. Na kay 20 dira.
Ano magkaroon mo ko 20? Eh? Ano ako 20?
Sige kana na para mas ako.
20. Nay.
Ha? Oh. Sige. Salamat kay Nay. Malakaw na mi, Nay.